Day 6 na nga pala guys at nagpintura na tayo nitong ating ginagawang floating kubo. Bali guys, pininturahan namin yung lamesa at yung mga upuan nito at mga haligi at gumawa na rin guys kami dito ng maliit na bangka na pwede nating masakyan. At dito na rin nga pala guys kami magpo-food trip nitong masarap na pagkain namin, kaya samahan nyo kami. So what's up guys? What's up mga napadaan lang? So ngayong araw nga guys, tara samahan nyo kami sa adventure natin.
Halika na, sumama ka sa adventure namin.
Ito'y may dalang galak para sa inyong lahat. Laging bagong paalala.
So bali nga pala guys, day 6 na nga pala ng paggagawa natin ng napakaganda nating floating kubo. At ngayong araw nga pala guys ay magpipintura na tayo ng mga pihaligi o mga upuan at mga lamesa nun. At ngayong araw rin nga pala guys ay napakalaki nga pala ng high tide ngayon. 1.9 guys yung high tide ngayon, kaya sobrang laki talaga at napakalinaw dito ng tubig. So bali nga pala guys, kulang pa rin sa pampalutang itong floating kubo namin, kaya guys naisipan namin na lagyan pa ito ng dagdag. Ayan guys, yan nga pala ay mga styrofoam ng ref ay lalagay natin dyan sa ilalim para mas umangat guys at hindi tayo mabasa. So bali nga guys, ang gagawin natin dito ay gagayatin lang namin ng lagare itong mga styrofoam na to, tapos pagpapatong-patungin natin yan guys para dagdag pampalutang dito sa ginagawa natin na floating kubo. Malaki rin nga pala guys ang tulong nitong mga ganitong styrofoam kasi napakalakas nga pala guys lumutang ng mga styrofoam, lalong lalo na pag nandito sila sa tubig. Habang nagagawa nga guys kami sa may floating kubo natin ay napakarami nga pala guys isda na lumalapit diyan. Ayan no, pwede pwede tayong mangawil at saka pwede na rin natin lutuin yan dyan sa floating kubo natin. Noong nagayat na nga guys namin lahat ng mga styrofoam na gagamitin natin, so bali nga pala ang gagawin natin dito ay pagpapatong-patungin natin yan, tapos lalagyan guys natin ng tali para guys hindi sila maghiwa-hiwalay. Paghihigitan na natin itong floating kubo natin. Ang gagawin nga pala guys namin dito sa floating kubo natin ay tatali namin guys ito doon sa bangka nating si Mimo, tapos susubukan guys natin higitin siya papunta dyan sa may gitna. Medyo nag-struggle nga pala guys at nahirapan kami sa pagpasok nitong styrofoam dito sa ilalim ng balsa natin kasi guys sobrang lutang talaga nila ay napakahirap nilang ilagay dun sa ilalim. Pero kahit ganun pa man ay pinilit talaga guys namin ilagay dito sa ilalim para mas lumutang pa at gumanda itong floating kubo natin. At dahil nga guys meron kami natira dito mga styrofoam ay ginawan nga pala guys namin itong batang to ng parang bangka. Ayan guys, binago namin. Grabe guys, napakagandang tingnan na talagang hindi siya nalulubog. Ayan guys, so talagang gusto pa niyang pumunta doon sa may bandang gitna. After nga guys namin malagyan ng pampalutang itong floating kubo natin ay syempre magsisimula na nga guys tayong magpintura nitong mga lamesa at bangko. At habang nagpipintura guys kami nitong ating floating house ay nagpapasalamat lang ako sa mga palaging sumusuporta, lalong lalo na dito sa mga ginagawa naming long vlog. Sana naman po guys, palambing naman ay share nyo po sana itong ginagawa nating long video para patuloy lang tayo sa paggawa at sa pag-adventure natin palagi. At syempre guys, patuloy pa rin namin kayong tatakamin sa araw-araw nating ginagawang mga video. Ang napili nga pala guys naming kulay ngayon ay sky blue kasi guys medyo magandang tingnan at magbabagay din guys dito sa ating uniforme.
At bukod dun guys, eh magbabagay din siya dito sa paligid kasi napakaganda guys dito ng view at napaka-refreshing sa mata. Siguro guys, pag natapos na natin pinturahan itong ating floating kubo ay gagawa naman guys kami dito ng lutuan sa may floating kubo natin para guys dito na rin tayo magluluto ng ating mga kakainin at pupood tripin. Susubukan rin nga pala guys namin mag-overnight dito at mangangawil kami doon sa may bandang gitna, tapos yun na lang guys ang uulamin namin yung mga ating mahuhuli. At habang nai-enjoy guys kayo manood, ay gusto ko lang malaman kung saan ba nakakaabot itong mga video namin ginagawa. Kaya paki-comment guys dito sa baba kung mga taga saan kayo. At kung may suggestion kayo guys, eh pwede kayo mag-comment dyan sa baba na pwede natin maidagdag dito sa ating floating kubo at susubukan guys nating magawa kung makakaya ba namin. Kahit guys hindi man ganun kaganda itong floating kubo natin na nagawa kasi nga medyo rush to at mabilisan at tinahabol guys natin yung malalaking tubig eh. Sigurado guys ako at garantisado na pag nakarating kayo dito ay mai-enjoy talaga guys kayo. Hindi lang dito sa floating kubo natin dahil napakaganda guys ng lugar na to, napakalinaw ng tubig at napakalawak guys ng mangroves dito sa bayan ng Pola. Maya-maya nga lang guys, syempre natapos na rin kami dito sa pagpipintura nitong ating floating kubo. Kung makikita nyo guys, ayan na oh, tapos na yung ating may bangko dito at napinturahan na rin natin siya. Tapos napakaganda na rin guys nitong lamesa natin dyan. Talagang sobrang sarap wari niya mag-food trip.
So yun guys, natapos na natin pinturahan yung floating kubo natin. At ayan guys, so grabe, napakaganda. Oh, solid na solid. At syempre, sarap dito guys mag food trip kasi ang ganda ng bangko at lamesa. Tapos ayan, tubig oh, napakalaki. Sarap din guys maligo. Kaya ayun guys, magluto muna tayo ng mga food trip natin dito. Let's go!
Dahil nga guys wala pa tayong lutuan do sa floating kubo natin ay dito nga pala kami magluluto muna at mag-iihaw ng bangus. Ayan guys, inihaw na bangus nga pala ang ulam natin ngayong araw. Pero hindi lang yun guys, may nahuli nga pala kami kagabi ng mga kalantugas. Kaya ang ginawa guys namin dito ay lalagain lang namin sa may buko ng nyug tapos papaigahin natin. Talagang napakasarap nun guys. Pagkatapos nga guys namin magluto dito, syempre bumalik na kami sa may floating house natin at nilagay na namin dito yung mga aming kakainin. Grabe guys, tara samahan nyo kami mag food trip ngayong araw. Let's go!
So ayun guys, what's up? Tapos na tayo magpintura at magpo-food trip na tayo. Pero bago ang lahat, pray muna tayo. Lord, maraming maraming salamat sa blessing at pag-iingat palagi sa buong team ng Napadaan Lang. Amen!
Amen.
Amen. Tara na!
Tira na. Go!
Grabe oh! Tingnan nyo mga matataba guys oh.
Ito namin.
Kapakataba ng kalantugas oh.
Bangus guys.
Ang sarap.
Sarap.
Grabe oh. Ay oh. Ayan yung bangos.
Sarap.
Oh, guys, naman yung bangos oh. Iho kami kanina oh. Kain tayo. Ang dami nating kalantugas. Nakaka-food tripin na. Sobrang solid oh.
Sarap.
<laughs> Ayun.
Di na nga pala guys namin nakasabay sa pagkain dito yung batang kasama namin dahil di na talaga guys namin maawat sa paliligo niya. Kaya ayun guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo palagi sa adventure at sa pagtapos nitong mga video namin ginagawa. Talaga naman guys, solid bawat adventure natin ngayong araw. Kaya hanggang dito na lang muna guys, bye bye!
Halika na, sumama ka sa adventure namin.